Ang Boracay ay isang kilalang destinasyon sa Pilipinas dahil sa kanyang magandang mga puting buhangin, malinaw na tubig, at iba't ibang mga aktibidad sa turismo tulad ng snorkeling, scuba diving, at beach parties. Maraming tao ang nagdadayo dito upang magbakasyon at magrelax sa kanyang magandang tanawin at aktibidades. Noong mga nakaraang taon, Boracay, isang sikat na isla sa Pilipinas, ay nagdusa sa mga suliraning pangkapaligiran tulad ng polusyon sa tubig at kawalan ng wastong solid waste management. Dahil dito, noong Abril taong 2018, isinara ng gobyerno ng Pilipinas ang isla para sa rehabilitasyon. Ito ay nagresulta sa pagsasagawa ng malawakang paglilinis at pag-aayos ng imprastruktura upang mapanatili ang kalikasan at kaaya-ayang kapaligiran ng isla. Matapos ang 6 na buwang rehabilitasyon, binuksan muli ang Boracay para sa publiko noong Oktubre taong 2018. Maraming mga regulasyon ang ipinatupad upang mapanatili ang kaayusan at kaaliwan ng isla, kasama na ang mga patakaran sa pagtanggal ng mga illegal na estruktura sa baybayin at pagsunod sa mga environmental guidelines. Sa kabila ng mga hamon, patuloy pa rin ang pagpapabuti at pagpapanatili ng Boracay bilang isang tanyag na destinasyon para sa mga turista, at ang pamahalaan ay patuloy na nagtataguyod ng mga hakbang upang protektahan ang kalikasan at pangalagaan ang likas na kagandahan ng isla.